Godi guys, dito na naman pinatawag tayo ng aming mudir para sa aming sahod ngayon. Happy, happy. Happy, ganito lang ka-happy ang aming buhay dito sa Saudi pag sahod na.
Klaro kayo.
Ito po yung mga bus, oh. Nakikita nyo, ang dami. Kaya late na kaming nakauwi sa bahay dahil ayan, selfie-selfie muna habang naghintay ng tawag. O yung mga Pilipino, nagchichismisan lang, naghintay ng sahod.
Oh. Naman to. Naman to.
Oh, wow, napa-selfie pa.
Kinsa mo na to? Pakpak na lang lang.
Lupit. Thank you guys sa inyong panonood. Alsimiri man yun.
Hmm?
Ah, Radwan eh. Akin eh, may Alsimiri.